What's up mga ka-D F L? Ayan, for today's video guys, pupunta ulit kami sa Sibuyasan. Ah, itong Sibuyasan naman na pupuntahan namin is ano, ah, bagong renta namin nila kuya at ni ate. Gusto rin nila kasing mag-try magsibuyas, kaya yun, napasibuyas din sila. <laughs> So yun, pupunta kami guys doon sa Sibuyasan, maghatid ng pagkain nila kasi nagsabog na rin sila doon ng punla. Bali sila dan din yung ano doon, uh, tao natin doon na kasama. So tara guys, samahan niyo ulit kami sa ating sibuyasan. Ito yung ano, yung pinunla nila kahapon ng isang araw. Ayun. Dito rin yung daan papunta doon sa kabila. Ayun o.
Si Ang?
Dito pa man si Ango.
Ano si Ang?
Ayan, pinatubigan na nila para tumubo na siya. Kaya lang yung panahon guys, medyo ano, sumasama, medyo dumidilim, may, kasi may low pressure na naman. Diyos ko po, sana wag naman nang tumama dito sa amin at ang dami nang nakapunla. Ayan, ayan guys ang ating punla. Hmm. Ito naman palay guys, oh. Dito sa katabi na namin to. Palay ang itatanim niya. Alam ko maganda na yung daan dito eh. Sinimento na dito sa bandang ano, taas.
Hanggang dyan lang sa ano?
Hindi, sinimento na dyan.
Oo nga, hanggang doon lang sa pataas pababa.
Ayun oh, oh, see? Ay, gano'n. Hindi, hindi hanggang doon sa may pinaka ano, mangya.
Hindi. Wala.
Sa may mga katutubo.
Hindi.
Hmm.
Diyan lang. Paglampas niya, pagbaba, oh, hindi na. Sayang, maganda sana kung sementado hanggang doon.
Oh, tsaka naayos na rin yung poste. Dati, eh, nakatumba na yan eh.
<laughs> Oo nga. Tama.
Ah, hanggang dito lang. Ganda sana kung hanggang doon semento na.
Oh, maganda sana.
Dito kami nagtutulak ng trailer dati. Ayun oh, pagpapunta namin sa Lapay.
<laughs>
Oh, di ba guys, medyo malayo siya. Malapit na to guys kina ano, Dana.
Kaya pinuputulan mo sa, sa Manila.
Pakwan pala yun.
May balak pagputulin to ko.
Nakakamiss dito sa Salapay. Dati eh, palagi kami nandito eh. Yan guys, nandito na tayo sa area. May, medyo mahirap yung daan. Ayun na sila Dan oh.
Saan tayo Ikot na ito.
Kailangan saan mo ba ipasok?
Ay, pa, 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 pwesto na ba? Uh, balik.
Ito. Itong sinasaing nila guys, kanin siguro to. Hmm, kanin nga. Ayan guys, naglalagay ulit sila ng ano, ipa. Merienda na!
Tama na.
Tignan natin si Kuya Joseph. Hanggang saan to kuya?
Hanggang dyan pa yan.
Ay, napunlaan?
Oo.
Itong area nito ay hanggang
Yan ang taniman natin.
ito yung ano.
Oo.
Laki rin pala eh. Punta natin si Dan. Dumaumay ka dito mag ano ah, mag Kaba! Kaba! <laughs> Ay, kala ko ganyan na, di makasadsad magbunot. Ay, pangguhit.
Pinagbabawal na teknik.
Pinagbabawal.
Raro ka pa. Oh! Ito isang daan niya.
Pagod na yung kalabaw.
Tiis lang si Emos. Pagod pa nga kami kagabi pa. Oo. Oo. Hmm. Ti na lang, ilang ikot na lang. Tiis ka lang.
Yan guys yung ating sisibuyasan, no? Puro sibuyas din yung mga katabi namin dyan. Ito tong ano na to, dalawang beses niya pinarenta. Dalawang cropping. Dalawang season ng sibuyas. Ganda ng view dito, oh. Kitang-kita yung ano, bundok.
Diba, kulayo bro.
Malaki pala yung kubo nyo dito eh.
Lamay na kagabi para makumula na. Nagabi kasi ang panahon eh. Kala ko ulan eh. Ulan lang kagabi eh. Pero nag-ambon.
Ito yung ating ano, ulam. Nilagang baboy. Magmerienda rin ng asin yung kalabaw. <laughs>
Sanay sa asin yan, kahit malayo, sigawan mo lang.
Pahinga muna siya.
Bangkal po yan. Yan, buti ang dalawa na yan. Pulido magtira rin yan eh.
Ayan, pinaplat nila.
Tanggalin nyo kaya yung gulok nyo, baka magbanggaan kayo mamaya, magtagaan kayo.
Oy!
Ay, may mga tanim din pala silang ano dito, okra. Okra. Ito pala guys yung ano namin variety. Super Pinoy.
Kala ko super red.
Pinagsama-sama mo na. Ano to?
Ang dami naghahanap niyan, ano?
Ah, twenty cans. Yung ating ipupunla.
Ang dami naghahanap niyan.
Hmm.
Oh, para madali ka ba?
Maliligo muna yung kalabaw. Pagod na siya eh.
Ang galing, ang tibay nga niya eh. Dapat tinirnilyo mo na lang eh. Hindi pa ako.
<laughs> Wala akong ano eh. Kailangan pa ng drill na naman.
Hmm, yung bahay, das may
Tapos i-drill mo pa yan.
Iba yung gawa mo eh.
Hindi. Yung barina ay na yung pang ano sa yero. Dalahin mo na naman dito yun.
Ang ganda lang dito eh, na yung bomba oh.
Iba pag, pag tornilyo, iba klase. Talaga matibay.
Bawal kasi pa kami magpa, ano, baka magkatas yan.
Mag, ah,
Magpandar po. Kaya yung panggamit namin, nag muna kami doon sa kabila. Pag magpatubig na kami, pwede na yan.
yeah.
Mauna na kayo lima mag ano, kain. Sabay-sabay na kami mag-ilog.
Bakit?
Pag ba pa ako?
Sabay na tayo, log na.
Hindi naman ano.
Ayun na! Ito, maghugas ng kamay dito.
Paga ba?
Ayun, may kutsara rin, may sandok na.
Ha? Hindi pa nagpunta, hindi nagkain na.
Oo, dito. Maghugas.
Ayan guys, lunch break na.
Maghugas. Diyan maghugas ng ano, kamay.
Kainan na naman.
Tag isang ano dito mamaya ah. Isang takip.
Tag isang takip mamaya.
Hmm, total tapos na rin kami bukas, di bala na. <laughs> Sabi kay Ungoy, kamay lang, pati braso. Uy. <laughs> Ito na ang plato mo, yung ko na. Dali, ano, mauli na kami, wala kaming plato.
Ito ang panghugas oh.
Yan.
Ito, sabon.
Yun.
Yang Joy.
Ito, sabon.
Yan, Joy.
Sumtang.
Isang patak, tigbak.
Muna muna eh. Muna muna.
Isang patak, tigbak.
Patay, buhay.
Tanda na yung mahal ang tubig.
Yun. Ang maganda.
Oh, paborito.
Sarap.
Hindi sila makakain ng walang sili.
Tagsa sampu ah, nabilang ko na ito. Hmm, kulang sampu.
Sili.
<laughs> Awit, may siyam ka pa ngoy. <laughs> Isa lang ginawa mo.
Ano hadwa lahat. Araw.
Ulam.
Lahat.
Ay, yung isa hindi ka ulam ng karne.
Manod.
Sino?
Sino hindi ka ulam ng karne?
Oh, pero sili, sili gaulam.
Sabaw ay, hindi rin.
Sino hindi nag-ulam?
To, hindi ka ulam ng karne. Sili lang ang ulam niya.
Itlog.
Patay.
Patay, hindi alam.
Ayan kuya, kahit yung ano ayaw mo, yung sabaw.
Kahit na ka karning kambing?
Patatas?
Patatas ano? Kambing. Ah, balo, ah, kain.
Ay?
Paborito niya, paborito, kambing.
Kambing, gusto mo?
Kambing.
Sa uba.
Pwede?
Karne
Oh, kar
Nandyan.
kambing.
karne eh?
Nandyan ba? Ang kambing?
Kamb
Ay, ang tanong ko nga kung may nag-aulam.
Ako ang ulam.
Bigyan mo lang ng isang kambing para sa karne.
Oo. Lahat gaulam.
Bigyan mo siya ng isang kambing.
Saan na yung kilawin na yun? Kilawin nga lang ito, kahit kunti lang man.
Hindi ka ulam ng kambing ang iba. Yan.
Sa sili na lang si Ando.
May mga katutubo talaga guys na hindi kumakain din ng ano, karning baboy.
Saglit lang, mundo. Malamig. Yung iba naman ayaw ng ano, ng sardinas.
Isda, ayaw rin ng isda na may kaliskis.
Yung iba, ayaw din yung iba ng kape. Gusto ko piko. Yung iba ayaw ng rites. Miss kape rin.
Sige lang, kaya ng premium. Gusto ni kape.
Sakit daw ang ulo.
Tama na yan.
Hoy, kanan nyo.
Ayun guys, bali pauwi na kami. Baka si J D dun eh nagmamaoy-maoy na. Iniwan ko lang kay Aisa. Kasama ko sana sila eh, ayaw naman ni Aisa at baka daw mainit. So, let's go home. Mani. May tanim silang mani dito guys oh.
Oo.
Maganda yung lupa niya dito guys. Banlik talaga din. Kasi ito na anuan din ng ba kapag kasagsagan ng bagyo. Kaya maganda siya sa sibuyas din talaga.
Ano?
So ano, nag-asawa niya. Nabasa ko daw.
Ang ganda guys ng view, oh. Wow. Ganda ng bundok. Ayan.
Aso, patay.
Ayan, may aso. Ayun guys yung aming ano, sibuyas, inaano ng aso. Bugawin natin yung aso.
Ah, hindi naman.
Bugawin mo, batuin natin.
Oh, bubugawin ko yun.
Oh, sisirain niya yan. Yan guys, binubugaw niya yung aso. Kaya bibilan pa namin to ng ano, ng screen. Pang paikot dito sa punlaan. Kasi may mga aso na ligaw. Aano nila yan, sisirain nila.